Makasaysayang araw po. Ako po si Xiao Chua, isang Filipino public historian para sa National Library of the Philippines. Dito po sa ating permanent gallery ng National Library of the Philippines, merong iilang mga superstar tayong itinuturing. Ibig sabihin, sila po yung mga pinakamahalagang mga dokumento sa ating koleksyon. Una, nariyan po ang Murillo Velarde Map, ang unang kumpletong mapa ng Pilipinas. Nariyan ang Noli Me Tangere, El Filibusterismo at Mi Ultimo Adios ni Gat Dr. Jose Rizal. At narito po ang isa sa mga superstar din, ang ating Acta de la Proclamación de Independencia del Pueblo Filipino. Ang deklarasyon ng kasarinlan ng Pilipinas na pinirmahan ng 98 katao noong June 12, 1898. Napakadali hong tandaan. 98 signatories, 1898. Okay? So, nang nananalo na po ang ating himagsikan mula sa mga Espanyol, nagpasya si General Emilio Aguinaldo na iproklama ang kasarinlan ng Pilipinas mula sa 333 taong pananakop ng Espanya sa Pilipinas. No? Na tayo ngayon ay malaya na. At itong seremonya na ito ay gagawin sa kanyang tahanan sa Kawit, Cavite. No? So, sa seremonya ho, 4:20 in the afternoon, ito po ang almanake na ginawa ng sikat na sikat noon na si Roman Ongpin. No? Ang almanake na ito ay may mga notes. So sumulat po si General Emilio Aguinaldo na iyang pong oras na yan, ika-4:20, no? Cavite, a 12 de Junio, 1898. Narito po, no, ang ebidensya ng oras ng pagkakaproklama ng kasarinlan, at doon nga po iwinagayway ang ating watawat sa gitnang balkonahe ng bahay at pinatugtog ang imno nasyonal na ginawa ni Julian Felipe. Ito po ay mga simbolo na nagsasabi, tayo po ay isang nasyon. Nagkaroon din po ng dokumento na isinulat ni Ambrosio Rianzares Bautista, isang abogado na mula sa Biñan, Laguna, kung saan ipinapahayag po ang kasarinlan na ito, pinirmahan ng 98 katao. Subalit, no, may mga ilang mga passage dito na kontrobersyal sapagkat ang kulay daw ng ating watawat ay ipinareho sa watawat ng Estados Unidos sa mga kulay nito, no? Puti, pula at asul.
Gayon din, pinasasalamatan ng dokumentong ito ang dakilang bansang Norte America sa kanilang pagtulong sa atin. Now, para sa ilan, contentious ang laman ng dokumento kahit na ito po ang ating ipinagdiriwang na Araw ng Kasarinlan, dahil tila hindi makikita sa mga pirma ang pirma ni Emilio Aguinaldo mismo. Kaya nga po, makikita natin na tila inulit ni Emilio Aguinaldo ang proklamasyon ng independensya. At paano ho nangyari ito? Noong August 1, 1898, pinapunta ni General Emilio Aguinaldo ang mga local government officials ng pamahalaan na ito na tumungo sa isang bahay sa Bacoor, Cavite. At nagkaroon nga ng tinatawag na Bacoor Assembly kung saan sinumpa niya ang ating mga local government officials. At doon din po ipinakalat ang isang proklamasyon na narito rin po ang isa sa mga unang kopyang pinamudmod. Ang proklamasyon ng Agosto 1 sa Bacoor na isinulat ni Apolinario Mabini, isa ring abogado at tagapayo ni Aguinaldo, kung saan doon makikita natin plainly inilagay, "I solemnly declare the independence of the Philippines." Wala na akong referensya sa Estados Unidos bilang protektor natin at ito po ay pinirmahan ni Emilio Aguinaldo. May mga panukala po ngayon na yan po ay gawing isang special working holiday upang gunitain ang solemn ratification of independence o yung tinatawag nating Bacoor Assembly Day. So, yan po ang kwento ng dalawang dokumentong ito. Makikita ho natin na sa aking pagdisenyo ng National Library of the Philippines, ito pong mahalagang dokumentong ito ng Independence Document at yung Bacoor Assembly Independence Proclamation ay kahanay po ng Noli Me Tangere at ng El Filibusterismo ni Gat Dr. Jose Rizal. Kumbaga, ang naging bunga ng mga sinulat ni Jose Rizal at ng ating mga bayani ay ang kalayaang ating tinatamasa at patuloy na pinapanday hanggang sa kasalukuyan. Ito pong lahat ay makikita ninyo dito sa ating permanent gallery. Halina po kayo at inaantay na po kayo ng inyong pambansang aklatan. Salamat po.